Nakasulat yung harap ko.
So ayun, no, meron tayong napagtungan-tanungan dito si tatay, oh.
Kasi yung may orange 60.
At
Block 60 yan, oh. Ayun, kumaliwa kayo doon, makakita niyo may nakasulat.
makikita doon yung ano. Sige, yung pupuntahan natin, no. Tay, thank you, ah. Sir, Ma'am Naomi Victorio. So meron daw, sabi ni tatay, meron daw ano, tawag dito, meron nakalagay na posibleng maging lugar nyo. Pero ito yung lugar nyo, ayan oh, kita nyo. Pagpasok yung main road na yan, kakanan lang kayo. At ito. Pero wala pa talagang as in mga nakalagay ito. Wala pang nakalagay block. So ayun, kanina nga, sila ate. Wala yung inaano natin. At yun nga. Although meron ng ano to, meron ng mga block-block. Pero ang problem nga is, hindi pa nakalagay o hindi pa nalalagyan sa mismong bahay. No, hindi pa nakasulat. Siyempre, may sa plan nito, meron na talaga mga block yan. Kompleto na. Problem is kasi, yung pipinturahan pa nga siya, mga naka-first coating pa lang yan, eh, hindi pa nila mailagay yung kung anong block talaga to. Pero doon sa mga gumagawa, siyempre alam na nila <laughs> kung anong block. Kaya dito, hindi natin mapipinpoint talaga kung alin yung tawag dito. Ah, ito. Ah, block 64. So ayan, katulad nito. Blocks. Ito, may nakalagay na B. B61. So ibig sabihin block 61. So yun nga, oh. Ayun lang, may identify natin. Hindi naman natin malalaman kung alin dito yung lot 2. So katulad to, 62. 62 na yan, oh. Ayun dito sa kabila, 63. At may mga doggy din dito. <laughs> Ayun, 64 na. Gandang hapon po. <laughs> So ayan, ito na yung block 64. Ito yung possible na maging lugar niyo. Pero hindi natin mapipinpoint kung alin ho dito yung lot 2. No? So ayan lang, makikita lang natin ito yung block. Pagmula dun sa main road, parang dito kayo sa likod, sa banda likod, o pwedeng dun sa harap. Yung lot 2. So ayan, oh. Ayun pa lang yung pagiging identity natin sa kanya. So itong lugar na to. Yung block. So ito yung lugar. Yung likod. No? Nung mga pabahay. Sa block 64. So dun sa kabila, pwedeng sa block 65. So bahala na yun kung anong block. <laughs> Gandang hapon. <laughs> So ayun. Kasi inaayos pa nga. Pero yung iba, yung tiyempo tayo, may nilagay na na B. <laughs> Kulay malaking B. So Block 64. So ayun, nagkaroon tayo ng idea, no? Na yung bahay na yun, itong bahay na to. Ito ay Block 64. So ito yung lugar. At ito yung likod natin, yung pinakalikod nyo. So either nandito kayo sa harapan, either nandoon kayo sa likod. Depende kung paano magiging orientation ng lot 2. So ayan, mayroon pa kasi ditong ano yun. So bari dalawa pala. Papunta doon sa may, ayun yung main road na yan dyan, oh. Yung crossing na yan. Ayan na yung main road. Pupunta natin. So bali, isang bahay pa pala, isang bloke. No? Tapos ang bloke. Bali 1, 2, 3. Tatlong bloke ito. No, papunta doon sa Block 64. So, ayan, oh. Hindi natin alam kung anong block to. So basta yun nandun sa likod, sa likod. Ayun yung Block 64. Kita natin yung Block 61 to 64. So nakita natin dun sa likod. So ayun, yung mga lowest block and lot. Dito naman sa kabila, yung pinuntahan natin dun. Ayun, oh. Dun sa kabila na yun. Papunta dun. Sa kabila dun. Pero wala rin kasing mga nakalagay talagang block. Kaya hindi pa natin sila maano. So maliban dun, dahil nilagay dyan B, as in block daw yun, <laughs> ay yung ating pinaka <laughs> basihan na muna. So ayan, oh. Ito yung harap, ito yung main road. Papunta dun, yun dun. Doon yung pasok dito. Nandoon yung Block 64 sa likod na yan dun. Okay. So yun. At yun lang muna sa ngayon. So yun nga, may mga naghahanap din kanina sila ate at wala, hindi rin nila makikita. Hindi rin nila maata. Pagtanto kung, ay, magandang hapon ho. O sama kayo sa vlog.
Hello po!
<laughs> So ayun din.
Shout out po all the way from Naic.
Magandang hapon. <laughs>
Ikaw ba yung sa YouTube? Ikaw ba yung nag-YouTube?
Oo, ate. <laughs>
Pinicture mo na kami dun sa Rancho Verde eh.
Ah, ganun ba? Ah, ba't nandito kayo? May ginahanap din kayo.
Hinahanap namin yung aming bahay.
<laughs> Ay, ganun ba yun sila ate?
Kailan i-upload yan? Hello po!
Ah, bukas natin na-upload to. <laughs>
Andito na pa kami sa award ni Mayor Dualan. Naku, bawal yata sabihin. <laughs>
Hindi, baka nga dapat eh, dahil nabanggit eh, at ipang-award ko na kaya baka lagi ako mamimension. <laughs> So ayun na. Nakita nyo na ho, yung ano nyo. Parang wala kasing iba yan, no?
Hindi. Mahirap kasi nga wala pang block.
Oo nga, yun nga.
Mapa lang sa mapa lang.
Oo. Ah, may map ano na kayo. Ayun, may mga nag-request din kayo hinahanap ko. Sabi ko, hindi ko makikita. Gawa ng wala <laughs> nakalagay.
Meron din. Kasi dapat ano lang din, yung initial, kasi doon may block kasi doon sa dulo.
Mm.
Doon ka magbe-base, pinakadulo, sa pinaka...
Oo, dito sa kabila. Oo. Kasi minsan kasi yung orientation din nila, medyo itong block na to, pag pinagsunod, biglang tumatalon.
Ang hirap maghanap.
Napupunta sa kabilang ano yung mga ano. Kaya hindi makita katulad doon, sabi na doon yung block 64, so pinuntahan ko. Kaso nga lang, ayun lang, makikita mo lang isang block na to, block 64, di mo maano kung aling lot <laughs> doon. Pero alam mo na yung section mo, <laughs> na ito yung section na to.
Kaya nga.
Ayos na sana to.
Doon kayo to, doon talaga, kampante ako doon, makipagpustahan ako ng 20 doon.
Ito, daanan pa rin to, bubuksan pa rin yan.
Buti
Nando doon ka na.
<laughs> Doon ka.
may mapa siya.
<laughs> Nando doon ka na.
<laughs> Kasi may mapa eh, nakita ko yung mapa eh.
Ah, may map ka.
Ang hirap.
Mm-mm.
Oh, tingin.
Ang hirap.
Kasi sabi nila block ano sila eh, block 35. So, ito yung susundan.
Ay,
Block 35, lot 14. Ito siya oh.
Ay, oo.
So, ito yung main road. So, isang first block, second block doon sila makikita.
Kaya ito main road. Oo. Oh, 100% wala na.
Eh, yun na.
Dito na, ito na talaga yung possible na ano.
Ito na talaga yung tamang bahay.
Oo. <laughs> Saan kayo galing?
<laughs>
Taga dito din kayo sa ano?
Hindi, nagkita-kita lang kami dito.
Ah!
<laughs> Kasi isa lang kami ng ano, purpose.
<laughs> Ah, yun ba?
<laughs>
Magiging friends na kami.
<laughs> Oo nga. Kasi
Doon ako sa dulo.
<laughs>
doon ka sa ano ron.
39 ako eh.
Oh. Pero maganda din yung ambience dito, no? Kasi ang lakas ng hangin eh.
Ito nga.
Diba? Medyo parang open yung area. Although siyempre pagkatanghali.
Yung ano lang doon, oh, yung korbang daanan, parang hindi siya safe kasi
Tulay. Oo.
Oo, parang
mga kabataan, alam mo naman pag
Oo.
Saan kaya labas na ito?
nagmamaneho.
Mm.
Saan kaya labas nito yung tulay na ito?
Ah, wala pa.
Wala talaga.
Wala pa.
wala pa, wala
Dead end na yan dyan.
Dito talaga sa Erica yata daanan eh.
Dito na ibalik sa Erica tapos papunta dito sa may ano, San Roque ba yun?
Sa Erica.
Kalubkob dyan?
Oh.
oo,
Salang.
Kaya, di ba yung mga daan-daan, ganun-ganon, hindi ganun ka ano.
Mm. Kaya, hindi pa ka-friendly, oo.
nakakatakot yung pag-ahon na gano'n.
Yung dito yung tulay, no, masyadong matarik pa yung gawa ng ano eh.
Tarik pa.
Matarik.
Yung dalawang tulay, papunta sa Erica at saka pupunta dito sa may Kalubkob Salang.
Eh, panigurado pag nandito na, ang mga motor niyan, rampant yan.
Oo.
Kasi yan yung means of ano eh, yung mga kabataan, ganun-ganon.
Ay, oo. Kaya, oh, yung transportation, oo eh.
Di ba?
Dito ang hangin.
Kaya, <laughs>
Yun yung mag- <laughs>
ayun sa problema na ano. Di ba sir, kahit saan doon, sa kabila na rin, sa may,
Eh, huwag mo yung problema. Yung problema, wala pang tubig. Wala pang <laughs>
ayun lang.
<laughs>
<laughs>
Hindi naman kasi lalagyan
Mahirap pa, wala. O, ng ano pa, kung hanggang wala pang nakatira.
ng tubig yan kung wala pang nakatira.
Ay, oo. Wala pang tao.
Tsaka yung kuryente.
Wala pa.
Mm. Kaya
Pero,
Kailangan merong
kita mo may mga hose, no?
ano kaya balita nyo?
Para sa water, ano?
eh hindi malaman pa kung kailan ibibigay ito yung
Wala pang October.
I-award pa yan eh.
hindi yung ano, yung parang patitirahin ka muna.
O kaya, mm.
Bibigyan ka ng papel
Kailangan nakatira.
Oh, parang
Ay, yung pahayag.
na ano, na pwede mo na siyang tirhan.
ano na, pwede mo nang tirhan. Mm.
Batch yun eh.
Oh, ngayon,
Baka nga occupied na to eh. Lahat.
ano to, yung lalagyan ng ano, kung may nakatira na.
Mm.
Tubig, ng
Kaya, oo.
Magsasubmission muna yan.
mga bintana, lalagyan na.
Minsan naman yung iba, before dumating yung mga beneficiary, may tubig na tsaka may kuryente na.
Kaya, doon nga, di ba, pinunta natin, ang
Oo.
Oo,
Kaya,
ganda na, no?
maganda na. May
mm.
Eh, pinagawa na yun.
kisame na.
O kaya, yun dito sa may kabila.
May kisame, may kisame.
Ayun na, paayos na.
Marami siyang pera.
Ayun na nga.
Tayo wala pa. Mag-iipon pa. <laughs>
<laughs> Pero maganda yung ano ng climate dito kasi hangin presko pagdadating
Oo.
Oo, masarap dito.
ng ganitong oras, no?
Buti may puno-puno pa dito. Doon sa ano, wala.
Kaya, although pagkadating talaga ng tanghali talaga dito, medyo tsaka summer, mainit talaga yung lugar.
Oo. Ang mga tao daw dito, tuwing hapon nalabas, mga atunti na sa ano.
Hmm. Kaya, <laughs> kasi nga kulim, ano na eh, presko na.
<laughs> Oo, kasi napakainit.
Tanghali talaga yun yung ano. Pero dito, maano, parang open talaga siya eh. Maganda yung ano.
Parang ano, parang
Mm. Ang maganda,
Eh, ito yata yung pinakahuling ginawa eh.
Mm.
parang ano, ay hindi.
Ito yung huling ginawa.
Yung parang yung dun sa may katabi ng Erica, ay yung pinakalas, tapos to.
Doon sa,
Yung kabila yung parang extension yung sa Cristo.
Mm.
Mas malapit dito, lulusot na dyan sa may halang na oh.
Eh, may daan na ba dyan?
Kung gagawan, wala, kung gagawan sana nila nung daan.
Wag na dead end na nila yan dyan. Diyos ko.
Ah, ganun ba? <laughs> Bakit ayaw mo eh, nadudoon ka eh, kung magagawa ka negosyo doon, di.
Hindi, syempre yung safety mo kung sino-sino ano, wala namang
Ah, sa bagay.
marami
barriers dyan eh.
Ah, oo nga, sa bagay.
nang daan.
Diba?
Oo. Pag, <laughs> kasi nga, ano, secured ka na doon.
Huwag ka na maging dead end yan dyan, no? Padala na lang nila sa marami. Diba?
<laughs> Wala, wala,
Hi po, hi fans! Hi, girl.
wala, wala nang magiging ano, lahat pabalik na, isang anuhan na lang, no?
Kaya nga,
Sabagay, may purpose ka nga rin doon. May punto ka. <laughs> May punto.
baka pasukin mo kung
Kasi kung pag nilagyan pa daan doon, mas kung sino pa yung makakapasok basta-basta, eh, no?
kaya,
Madali kang maano. So yung mga residente na lang dyan, eh, sa may halang yung nasa gilid.
ah, may kabahayan din doon.
Oo, yung mga residente. Kaso nga may ilog din. May ilog din.
Hanggang saan ba yun ta?
Malinis yung ilog doon.
Yung parang kung ano yung nakita yung ilog dyan sa ano, gano'n din. Kasi parang connected sila.
connected yun doon.
So,
Yung
Hanggang doon.
pwedeng paliguan.
ilog na yun, oh.
Ay,
Minsan yung mga bata talaga, eh, may mga naligo.
conforme sa ano yun. Kung may mga piggery.
Ayun lang, oo.
Oo, mga,
Kung may mga figurine na mga ano.
Dito kasi may piggery yung kulubkob.
Ah, dito sa kabila.
Pero safe na yung dito kasi may makikita pa rin green, ano.
Ganyan, pero ngayon yata wala na.
Mm. Mm.
Maayos pa din.
Kaya
Okay naman. At saka ano eh, makikita mo naman, mapuno pa talaga yung lugar.
oh, mapuno pa dito sa aming lugar.
Talagang napakaano pa yung lugar na yun. <laughs> Wow po. At saka may ilog lang. At saka hindi na basta-basta kasi nga mataas ang ilog din eh. Kumbaga talagang secured ka na doon pagka nandoon ka sa bandang <laughs> sa ano, sa kabila na yun.
ito, itong lugar na to, iinit pag dumami na tao.
Ayun lang, no.
<laughs>
<laughs>
Ah, boss.
Kasi body, sige sir, maraming salamat sa inyo.
Sige na, sabay na rin ako sa kanila, ano.
Ah, go-go ka na rin.
<laughs> Alam mo. <laughs> Bye!
<laughs> Sige, sige, sige. Salamat. Ayun sila kuya, sila ate. <laughs> Ah, naghahanap din sila at ayun. Medyo meron silang ano, pinasyalan din. Nakita nyo na, te! <laughs> Ah, nasa dulo.
Oo, doon sa dulo.
Ah, doon sa kabila doon.
Kaya nga. Punta daw tayo dito.
Pero okay lang yun. Parang malapit lang naman dito. Kasi may memory din.
Sa pinakadulo siya.
Ah, dulo na. <laughs> Sige.
Oo. Last na.
Ingat po. Salamat. <laughs> Sige.
Bye!
<laughs> So, ayun. May mga nakasabay din tayong mga naghanap pa. So, mukhang enjoy naman sila dito sa place na to. Mukhang happy naman sila. Okay. Babo. <laughs> So, ayan.
One.
Shout out dito kay ate. Naghanap din sila ate ng <laughs> Ah, okay.
Kami ay mga taga Hyacinth, Kalubkob na Cavite. Shout out po at nandito kami ngayon sa, saan ba tayo?
<laughs>
Naic View, wow!
Naic View. Taga saan ba? Saan ba kayo dito sa may Hyacinth lang kayo? Asan kayo galing?
Ako naghahanap ako ng block ko. San Roque din kami.
Block 10, lot 7.
Ah, taga San Roque lang kayo.
Guys, siya ay naliligaw.
Ayan. <laughs> Naliligaw.
Akala niya may lot na siya, wala pa pala.
Sama.
Yun, niloloko natin ang vlog ni Kuya.
<laughs>
35. Cute mo na lang.
Ah, okay. Sige, sige.
Doon po daw, doon banda pa.
Salamat.
Kaso lang, wala pa po mga nakasulat.
I-vlog nyo na ibigay na lahat ng bahay.
Yan pong ano, sa may kulay.
Oh. <laughs>
Susunod po sa may kulay.
So yun, mga naghanap sila ate din ng mga black, hindi rin nila makita.
May ano, motor.